Ito ang simbahan ng Barasoain Church na matatagpuan dito sa lungsod ng Malolos sa lalawigan ng Bulacan.
Isa rin ito naming pinagmamalaking mga Bulakenyo sapagkat dito naganap ang kauna-unahang kongreso ng Malolos. Mayaman din sa kultura at kasaysayan ang bayang ito. Ito ay sumasalamin din at nagpapakita kung ano ang meron sa lalawigang ito.
Taon-taon ay ginugunita ang makasaysayang pangyayaring ito.
Ganda po ng istruktura. Yan ang pamana sa atin. Napakahiwaga ng ating pananampalataya at nananatili. Ayan. Iningatan po yan ng mga tao. Pinanatili ang orihinal na istruktura ng ating simbahan.